So kung hindi kasi yung allen wrench mo sa pagkuha ng plug dyan, so ito yung mga diskarte para makuha yung plug na hindi makuha-kuha dyan. So panoorin mo lang kung ano yung mga diskarte nito mga idol. So ayan, nilagyan ng nut. Pagkatapos, so nilagay yung tornilyo mga idol, yung walang ulo. Tapos tinesting mga idol kung sakto ba talaga. So sakto-sakto, tapos winilding. So ayan, yun yung mga idea mga idol para makuha yung plug na hindi makuha dyan. Pagkatapos winilding yung nut at saka yung tornilyo na walang ulo. So ayan, kita nyo naman idol, nilagyan pa ng handle mga idol para may mahahawakan, di ba? So yun yung mga diskarte mga idol na kamangha-mangha ng mga diskarte para makuha yung plug na hindi makuha dyan. So ayan, panoorin lang natin kung ano talaga yung mga diskarte. So ayan, oh, hiniting pa mga idol. So ibang klase yung diskarte niya mga idol sa pagkuha ng plug na hindi makuha dyan. So ganun lang yung mga paraan niya mga idol para madaling makuha yung plug na hindi makuha dyan, di ba? So ayan, hiniting ng maayos mga idol para makuha talaga yung plug na hindi makuha. Pagkatapos, binuhusan ng tubig mga idol. So ayan, oh, di ba? So manood lang tayo mga idol kung makuha ba talaga yung plug na hindi makuha dyan. Yan, binuhusan ulit ng tubig. Grabe yung mga diskarte mga idol. Oh. So ayan, inilagay na yung nut at saka handle mga idol na ginawa niya. So ayan mga idol, oh, grabe yung diskarte. Oh. Nakuha talaga yung plug na hindi makuha mga idol. Oh. Grabe yung mga diskarte, mga idea niya mga idol. Oh. Napakahusay at napakagaling. So ganyan lang yung mga diskarte mga idol para makuha yung plug mga idol na hindi makuha-kuha dyan. So heating lang pala ang katapat mga idol para makuha yung plug na hindi makuha dyan. Grabe, napakagaling na mga idea. Ayan o, di ba? Nakuha talaga mga idol. So yun lang yung mga diskarte niya mga idol para makuha yung plug na hindi makuha. So sa mga hindi pa marunong magkuha ng plug na hindi makuha dyan sa makina mo, so ganyan lang yung mga diskarte natin mga idol. So follow for more video. Maraming salamat!